Nandito po ang mga abang na nawawala. Bakit ka lang na bakit Nako, patay na. Pero hulog. Ito po ang mga alam mo? Paano mo ulutan? Ano mo? Ha? Ay, kinilap mo. Ito. Ako ang sinakap sa Puta, ka. Hindi hindi rin pwede i-chefing Ang ingay nyo naman. Wala naman. Ha, ha, ha. mo naman. Nagsiswimming kami. Eh. Bilabagoy mo. Swimming pool. Di big